Dito nga sa game na to mga parn, grabe ang sasakit sa ulo ng mga Natan user. Nung unang game na may kakampi kaming random na Natan, gravy ang lala parn. Sobrang passive niya tapos sobrang feeder pa. Mas marami pa siyang deaths kaysa sa akin. Partida, ako yung pumupronta dito ah. Tignan nyo, nine deaths oh. Ano yan mga parn? Tapos eto naman, second game, may nag-Nathan na naman. Dito, nagtiwala ako kasi ang ganda ng skin eh. Nakakolektor. <laughs> Nge. Ang kaso ng early game, three minutes pa lang, naka three deaths na rin siya kagad. Ano to? one death per minute? Nge. Pero okay lang kako, tiwala na lang, baka makabawi naman to sa late game. Basta ako, tamang pagagawa lang sa kalaban. Tapos eto na, di ko na patatagalin yung kwento mga parn. Nung pagkatapos ng game na to, ayun oh, ten deaths si Idol Natan. Ay nako, imbis stars yung tumataas sa akin, yung dugo ko yung tumataas mga parn. Ambot sa inyo, nakakaulaga talaga. Kaya nung pang third game namin, pusang galang yan, binang ko na lang yung Natan, kahit alam ko nagne-Nathan si Idol. Wala na parn, dalang-dala na ako eh. Sumpa na yung hero na yan. <laughs> Sabi tuloy ni Idol, ba't mo binan Natan? Di na lang ako magtatalk. O teka, bago nyo makita yung resulta ng pagkakaban ko kay Natan, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. Yeah! Yeah! Hmm. Pa-level four ka na dito. Oh, huli ko na oh. Nye, nye, nye. Napatayin natin si ano, si Lancelot. Hmm. Kagatin mo na yan. Ay, wala pa siyang pangkagat. Nak ng tipaklong ka, oo. Level four, level three ka pa pala, Franco. Ano ba naman yan? Kaya set na set nyo lang. To, tingin sa akin si Hellcute. Hmm. Oh. Aray ko. Okay. Ay, ito, ito. Nice one. Makahook ka lang, Franco. Hmm. Hmm. Wala na si Lancelot, oh. Sa wakas. Kaya basagin na lang natin to. Uy. Gara ginagawa ng Hellcute doon. Ito lang, oh, yung pusit. Okay, Lord na kayo, ha. Ako bahala kay Lancelot. Ipis, nice one. Ako bahala kay Lancelot. Sige. Zone ko to.
Oh. Diba? Ako bahala kay Lancelot, mga parn. Mm, mm. Saka pa, double kill ko na kayo, parn. O, ito pa, oh. Nagpating na. Nye, nye, nye. Prontahan ko. Bagagwa! Nye, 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 nye. Okay. Hmm, babalik pa. Babalik pa ako, parn. Uleche kayo, ha? Hmm? Wala na, tapos na to. Hmm. Victory! Sabi sa inyo, Nathan lang talaga problema, mga parn eh. Kung nag-Nathan yan, wala, talo na naman to panigurado. Okay, maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, mga parn.